Canada, number seven. Performer, please prepare your music. Tadaan, guys. There is sa aton nga side. Okay. So while we are waiting, malipoti ba tada naiya? Kaya do ano? Ano ba wala ko na signal? Online yung ilam music. So tari kita. Guys, si ma'am nga naka-green. Hi, dear! Good evening! So, ang atot pa nga lang, mabuga. Ang atot nga, out of the ladies and gentlemen once again a round of applause to our seventh candidate in their long gown competition so i hope my best job was to win the crown tonight as master day. by the kids' crew. My parents be responsible to your children. <laughs> Ladies and gentlemen, once again, a round of applause to the kids crew. Thank you so much, kids crew. And now, can I request all the candidates to please go back here in front of the stage for the question and answer portion? Again, I am inviting all the candidates to please proceed here in front of our stage for this. So at the center, we will be determining who is the most witty candidate. So, to start the question and answer portion. Pag-a-chugay, subong agab eh Madaho, asa na nga Ano, may isang talima <laughs> ba? Gadi yun? Ito lang po, di ba po <laughs> yeah. yeah. ito, pre? Ano, yan lang <laughs> yan Nari do, ano, tam ka yan? Okay, so pili number 1 to 12 Kaya wala, nagulit sa pamilya. Pero may nangyasuko ang naburang, ang tamad, wara. And I, thank you. pa kung reaction ko kung sa Okay, so thank you so much our seventh candidate. So at this moment, there will be a last performer. Sinutuganin ko nung last performer. Okay, so wala kasi sa agwan nga, tohonga script. So ladies and gentlemen, let us all welcome the Takas crew. And a reminder everyone, the next time, the next week's program, you have to prepare your music operator so that we could able to start the day, with the day well. Ladies and gentlemen, once again,

Uh, parang kaila sa Santa sa Santa Bay, ang ato niya corals, nag-fishes, nag-mangroves, mga bakhaw, nag ng na ang ilang numbers. No? Ini siguro sa mga human, uh, human, uh, human actions sa kinobra. Ang, ang kung sino ang nag bala, ako nindi, ako pangayaw. So as much as possible, kita pang abay ko kita pang alkit ako sa bullying sa inyo. Kung paano, ito naman protektahan ka ba conserve ang ating environment. Well, uh, but before that, uh, uh, siyempre kinakongratulate naman ang President sa Eliaco, si Ma'am Jem Gambalaan. Parang pangandabi. Congratulations. Kasi sa Bilog na Hordan, doon din lang mo yan naka-experience. Ang muli ka sa justice City, bye-bye, Barangay Lawi. Congratulations. Uh, naman na ito ang mga nag-participate sa mga gabi sa ating mga Matsuge contestants dito sa lalas na sa likod. Congratulations, kid! Uh, sa mga barangay officials, sa by Cap Sunico, din na si Cap? Din si Cap? Sa Future SB, din na si Future SP man? Uh, at sa mga barangay officials, panungarin din sa mga gabi. Congratulations! Of course, sa fellow judges nga rin uh, pasalamat kita sa time na ginatangin sa effort. Kaga uh, kabay pa, nga hindi na nga muna yung last nga macho gay kaga contest ang kabataan yung mga kitaan naton. Uh, Kagabay pa man nga maging malipayon lang ang aton nga disco kung ang igabi. Pag siguro kung may nakita ang mga bago...